Brown. Pero pareho namang winner to, Kaji. Aaway talaga yan, mga winner na yan.
Drop, drop it.
Oh, oh, nakagat. Nakagat ni Hari, Kaji. Nakagat ni Hari. Oh. What's up mga Kaji? Welcome back. Mabilisan laban lang tayo. Shoutout Killer Mode, yan, Twin J-Load. Sponsor natin sa load. Malaki rito yung brown, yan. Brown lab laban sa orange. Mga winner na to mga Kaji. Mga idol.
Hindi totoo yan.
Yan, orange, brown. Mabilisan laban lang to. Maraming salamat sa mga kaibigan natin yan, mga subscriber natin ha. Walang sawa suporta. Mas mahaba si brown. Pero pareho namang winner to, Kaji. Aaway talaga yan, mga winner na yan. Grabe, yakapan agad oh. Kumatalo yung maliit dyan, pero may sugat, sigurado may sugat din yung brown dyan.
Bola lang yan.
Pumipilot pa nga si orange oh. Winner na yan mga Kaji.
Si Hazel, magaling talaga.
Grabe, tagal ng halikan oh.
Tinanong niya kay ano, ay tinanong niya si Daddy
Halikan to the max. Grabe, tagal ng away nila. Parang nakakalamang pa ata yung orange dun ah.
Hindi siya bumili. Hindi ko alam yun. Sabi ko na
Oh, grabe pa nga, mas lamang pa ata yung orange.
Wala.
Grabe laban niya, walang bitawan.
Dapat tinanong ko siya.
Grabe pa ata yung brown, Kaji ah.
Dapat tinanong mo siya kung ano. Gusto mo ba?
Grabe, magbitawan. Shoutout pala sa walang sawang sumusuporta.
Sabi
Si Idol Gagampit, yan. Kagapang Vlogs, Kabok, Spider Rider. Yan. Idol Galong Rock, Happy Man Forever. Edward Manga, Jigimboy, Hagesha J-Load, Pet Malode, Taroski J-Load, yan. Ah, shoutout sa inyo lahat. Ay magbitawan, di ko alam kung sino nalo rito. Tabla ba to?
Siyempre.
Lock ka dyan, nalak oh.
Boss.
Ayun, inalas ko na ka, G. Tagal na lang magbitawan.
Sabi si sabi ko pa.
Tabla ko ulit ito. Tabla to, tabla ka, G. Tabla ko na lang. Orange saka brown, tabla. Grabe laban na to. Ingat palagi mga ka-G. Sana enjoy kayo. God bless all.